Ayan po, nagfa-fog dito sa pinuntahan namin. Dun sa dinaanan namin, grabe lakas ng ulan pero dumiretso pa rin kami tuloy-tuloy. Fog po yan, oh, fog. Bundok kasi itong inakyat namin pero simentado yung daan paakyat.
Ayan po, si Ning Kamot.
Ayan o, para siyang usok, no? Pero fog po yan, no? Nagpa-fog po.
Oh, ganda ng mga kaibigan.
Ayun. Halos zero visibility po dun sa unahan.
Super lamig, lamig. <laughs> Ah, sarap.
Ayan po, halos wala na talaga makita dun sa unahan. Zero visibility na dun po sa unahan, oh. Okay. Tsaka sabay ang ulan din. May ulan din po, may ulan. Yung nauna si Naning Kamot at saka si Rinaldo Bayer, no? So, ayan, oh.
Ayan guys. Parang hibi na tayo guys. Oh, hindi na makita sila guys.
Wala, hindi na makita sila, ano, si Naning Kamot, hindi na makita kasi ano, sobrang ano na yung fog.
Tingnan nyo. Ayan oh, hindi na makita oh.
Uy, dandahan lang ko kasi baka mayroon tayong kasalubong, di makita eh.
Ito guys. Hindi makita guys, tingnan nyo. Super lamig talaga. Ayan oh. Wow, ang ganda.
Ayan, oh.
Ayan. Ayan guys.
Wala, hindi na makita yung unahan, no? Delikado kasi baka mamaya.
So, liliko na tayo dito guys. Ayan guys, oh. Kaya tayo, liliko.
Baka mamaya. Ayan, sobrang lamig. Sobrang kapal ng fog. Nilalamig talaga ako ng sobra. Nagka-jacket ako kaso lang ano.
Wala lang bang painit?
<laughs> Dapat talaga may pampainit. Yan, naka-jacket ako pero ano, yung jacket ko kasi manipis lang. Hindi naman sobrang nipis pero sa sobrang kapal ng fog, ang lamig. Ito kasi guys, nasa bundok na to, kaya lang sementado na yung daan, kaya hindi siya mahirap ano, akyatin, nakasemento siya. Asa man to?
Tuburan, tuburan.
Oh, asa man to?
Ha?
Paakyat pababa po yung daan.
Oh, wala oh. Ang cloud tin, di na makita ang cloud tin god.
Di ato ka na ta, na ta, na ta.
Dana may cloud tin no.
Pero bundok po yan dyan, kaya lang hindi na makikita kasi ang kapal ng fog. Isa po itong tourist spot, kaya lang hindi mo makikita yung baba, sobrang kapal ng fog. At saka sobrang sobrang lamig po guys, no? Sobrang lamig. So, ayun guys, hindi talaga makikita, no? Kasi sa baba sobrang kapal na ng fog. Sayang, makapal yung fog masyado.
Nasa ko raw lagi aja animal mo.
Ito Cloud 9.
Video ninyo. <laughs>
Hello guys, andito kami ngayon sa isang tourist spot dito sa amin, tinatawag Cloud 9. Kaya lang po hindi nyo po makikita ang baba kasi sobrang kapal po ng fog. Kanina dun sa mga dinadaanan namin, sobrang kapal po talaga ng fog. Tapos umuulan po, no, ang lakas ng ulan kanina pero hindi kami huminto kasi para makarating kami dito. So ayan po, sayang hindi natin makikita yung area, no. Pero pag sa araw po, malalim na bangin po kasi yan, both sides po, malalim, malalim na bangin, kaya ano, kitang-kita sana. Pero ngayon po kasi maulan po at saka sobrang kapal ng fog, kaya ayun, very foggy po. May mga daan na dadaanan kami na zero visibility na talaga yung harapan namin. Buti na lang yung daanan namin dito sementado siya, so hindi siya mahirap na daanan ng motor kasi motor lang yung gamit namin, single lang po. Hapon po ngayon dito, no, mga anong oras na ba? Mga 2 o'clock na po yata. Ayan po, dun sa likuran ko po may mga nakasasakyan po sila. Kasi magandang tanawin po dito pagka walang fog. Ngayon lang po kasi sobrang kapal ng fog kaya hindi namin makikita yung ano, yung nasa baba. Tinry pa rin namin pumunta kahit na maulan kanina, kaya lang wala talagang kapal pala ng fog. So, di bali po, at least para kaming nasa ulap, no? Kasi ang kakapal ng ano, ang kapal po ng fog, para kaming nasa ulap. Enjoy naman, no? Ang gandang experience po. Kasi bundok siya, kaya ano, very foggy. Hello guys, 4 o'clock na po ng hapon, no? Bumalik kami dito. Kung nakikita niyo po, kitang-kita na yung ano dito sa likuran ko. Wala na pong fog. Sumilip na po yung araw. Siguro pag hapon po sumisilip po yung araw dito. Kasi ngayon ayan yung bundok, no? Yung fog nandun na sa malayo, malayo na po yung fog. Ayan po, ayan na po yung ano niya, no? Ayan na po, no? Makikita nyo na po yung area. So, yun, may mga tanim-tanim po dyan sa likuran pala. Kanina hindi po yan nakikita kasi ang ano ng fog. So, ayan, lumayo po yung fog. Ayan, malinaw na po yung bundok dyan, nakikita na po. Ang daming tanim sa baba. Ayun, may maisan pa.
Sumilip na po yung araw. Medyo mainit-init na rin po ng konti. Hindi na masyadong malamig. Po, nakapasok kami dito. Nilibre kami ni
Chrislervlogs.
Chrislervlogs. Ayan si Chrislervlogs. Taga rito kasi siya. Malapit lang po sa kanila.
So, kung hindi ka pa nakapunta dito sa Cloud9, halika na.
So, ayan.
Ano pang hinihintay mo?
Ayan.
Diba?
Ayan, ito pala ang Cloud 9. Bakit nga ba ito tinatawag na Cloud 9? Yun, no. So, yan. Isa itong tourist spot na malapit sa amin. Ay, hindi naman ganun kalapit. I mean, ano lang siya. 1 hour drive lang po galing sa amin. Maganda lang siya kasi, ano, nasa bundok po, no. So, ayan. Ang nagustuhan ko dito, ang layo-layo ng matatanaw mo. Tapos, malamig yung... <laughs> Ayun, si Naning Kamot, ang ingay-ingay dun sa baba. Malamig po yung ano, malamig yung area dito. Kaya ano, ang sarap ano, nakaka-relax po. So ayan, may mga halamanan pala. Wow, ang ganda dun sa baba, oh. So ito guys, okay na ba? So ito guys, nakapasok kami no, kasi nilibre kami ni Chris.
Claire Vlog.
<laughs> Chrislervlogs yun. Ang hirap kong bagkasin, ano, Chrislervlogs. Pero ilalagay ko sa description box yung kanyang link mamaya, no, after ng video. So ito po, no, ito parang bird nest, no, parang bird's nest siya. Para tayong ibon ito, no. So feeling ibon tayo ngayon dito. Ang ganda, ang ganda siguro, lalo na pagka ano, ganito, oh, malamig. Siguro pag medyo foggy ng konti, ayun, mas masarap po, mas malamig po. Saktong-sakto hapon, walang araw, hindi masakit sa balat, hindi matingkad yung sikat po ng araw. Ayan, maganda, no. Ang ganda lang dito kasi, ayan, makikita niyo po ang lawak po, ang layo ng matatanaw niyo po. Tapos mga ano yan, mga green. So very refreshing po yung makikita sa mata. Ito guys, para kang ano, parang yung sa mga Korean telenovela, nasa mga ganitong ano, bulaklak. Kaya lang hindi ko alam kung anong pangalan ng bulaklak na to, no. Ang ganda-ganda, ang ganda-ganda po. Hanggang doon sa dulo meron siyang mga ganitong bulaklak. So ang dami na yung parang sa mga Korean na ano, sinong mahilig sa opa-opa dyan, yun. Ito makikita, kadalasan nakikita ko sa mga ganun.
So ito, bangka sa gitna ng bundok. So may sagwan pa, no? Isang malaking sagwan. So magsasagwan tayo dito sa gitna ng bundok. Pagka maulap, ayun, parang namamangka ka sa gitna ng ulap. Ay. Uy. Ito naman yung parang crown, ano mo, ano ba tawag ng ganito?
James Tracker, dili picture ko. Puli-puli ta dali.
Parang corona, no? Parang ano, parang kang prinsesa. <laughs> Parang ano, prinsesa. Ayan, kailangan ingat-ingat kasi masyadong mabangin po dito sa likuran ko.
Dali ta.
Pag nahulog at gumulong-gulong, sigurado yun, dun ka sa baba talaga pupulutin.
Dali ta sure.
Ayan. <laughs> Ayan, so maraming maraming salamat po at nakarating ako dito, no, nakapasok pa ng libre. Thank you so much sa libre ni Chris Gel Vlogs.
Chris Jela.
Chris <laughs> Ay, maraming salamat sa Chris ni Chrysler Vlogs.
Pabayra na. Wala kaila.
Ayan, thank you so much po.
Si alas oh.
Ayan, so sana makarating din po kayo dito. Ang sarap po ng hangin, malamig. Thank you.
Alright. Yan.